Nakunta nyo guys. Akong akong paniud to mo nyo. Oh. Malingapan. O milubid. Aray. Nga batsoy. Kala batsoy oh. Mo nyo akong ituyo nga inan eh. Mo nyo nakapawas akong hyper. Ang magsigig higop o init na sa bawo ko lang. nga mo sa niya kompanyo to bilang diet na lang sa nako ba mas ganahan mo ko ng mukaw ng batso niya may pagkatamis nga pa ng in paris kay malasahan gyud mo ba Maun na. Lahay pa akong tinda. Dili pa makaon. Magsigira ko o kahiper, no? Magkong malipong. Pero karoon lahi na. Survivor na kay init kay kada adlaw, kada higot, kada kaon, higot sa baw. Субтитры сделал

Tambah kayu beres. Ini pakai sabun. Ah.